Ang mga Espiya. Ika-13 Kabanata. Sinabi ng Panginoon kay Moises, "Magpadala ka ng mga tao para mag-espiya sa Kanaan, ang lupain na ibibigay ko sa inyong mga Israelita. Ang mga tao na iyong ipapadala ay ang mga pinuno ng bawat lahi ng Israel." Kaya sinunod ni Moises ang iniutos sa kanya ng Panginoon. Ipinadala niya sa Kanaan ang mga pinuno ng mga Israelita mula roon sa disyerto ng Paran. Ito ang mga lahi at mga pangalan nila. Lahi ni Reuben, na pinamumunuan ni Shamua na anak ni Zakur. Lahi ni Simeon, na pinamumunuan ni Shafat na anak ni Hori. Lahi ni Huda, na pinamumunuan ni Caleb na anak ni Jefune. Lahi ni Isakar, na pinamumunuan ni Igal na anak ni Jose. Lahi ni Ephraim, na pinamumunuan ni Hoshea na anak ni Nun. Lahi ni Benjamin, na pinamumunuan ni Palti, na anak ni Rafu. Lahi ni Zebulun, na pinamumunuan ni Gadiel, na anak ni Sodi. Lahi ni Manase na anak ni Jose, na pinamumunuan ni Gadi, na anak ni Susi. Lahi ni Dan, na pinamumunuan ni Amiel na anak ni Gemali. Lahi ni Asher, na pinamumunuan ni Seteyur na anak ni Mikael. Lahi ni Naftali, na pinamumunuan ni Nabi na anak ni Vofsi. Lahi ni Gad, na pinamumunuan ni Geuel na anak ni Maki. Sila ang mga tao na ipinadala ni Moises para mag-espiya sa Kanaan. Pinalitan ni Moises ng Josue ang pangalan ni Hoshea na anak ni Nun. Bago sila pinaalis ni Moises para mag-espiya sa Kanaan, sinabi ni Moises sa kanila, "Maglakad kayo pahilaga at pumunta sa timog ng Kanaan, at dumiretso sa kabundukan. Tingnan ninyo kung ano ang itsura ng lupain, at kung malakas ba o mahina ang mga tao roon, at kung marami sila o kaunti lang. Tingnan ninyo kung anong klase ng lupain ang kanilang tinitirhan, kung mabuti o hindi. Tingnan ninyo ang kanilang bayan, kung napapalibutan ng pader o hindi. Tingnan din ninyo kung masagana ang lupa o hindi, at kung may mga puno o wala. At pagsikapan ninyo makapagdala ng prutas sa inyong pagbalik." Panahon noon ng paghinog ng ubas. Kaya naglakad sila at tinanaw nila ang lupain mula sa ilang ng Zin hanggang sa Rehob, malapit sa Lebo Hamat. Nagumpisa sila sa Negev hanggang sa nakarating sila sa Hebron, kung saan nakatira sina Ahiman, Sheshai at Talmai, na mga angkan ni Anak. Itinayo ang Hebron 7 taon bago itinayo ang Zoan sa Ehipto. Pagdating nila sa lambak ng Eshcol, pumutol sila ng isang kumpol ng ubas. Masyadong mabigat ito, kaya itinali nila ito sa isang tukod at magkatulong na binuhat ng dalawang tao. Nagdala rin sila ng mga prutas na pomegranata at igos. Tinatawag ang lugar na iyon na lambak ng Eshcol dahil sa kumpol ng ubas na pinutol ng mga Israelita. Pagkatapos ng 40 araw na pag-espiya sa lupain, bumalik sila kina Moises, Aaron at sa buong mamamayan ng Israel sa Kadesh, doon sa disyerto ng Paran. Sinabi nila sa buong kapulungan ang kanilang nakita, at ipinakita nila ang kanilang dalang mga prutas. Sinabi nila kay Moises, "Pumunta kami sa lugar na pinapuntahan mo sa amin. Maganda at masaganang lupain iyon. Sa katunayan, heto ang mga prutas. Pero makapangyarihan ang mga taong nakatira roon.
At malalaki ang kanilang mga lungsod at napapalibutan ng mga pader. Nakita pa namin ang mga angkan ni Anak. Nakatira ang mga Amalekita sa Negev, ang mga Heteo, Jebuseo at mga Amoreo sa kabundukan. At ang mga Cananeo naman ay nakatira malapit sa dagat at sa tabi ng ilog ng Jordan. Pinakalma ni Caleb ang mga tao sa harapan ni Moises at sinabi niya, "Lalakad tayo at sasakupin natin ang lupain dahil nasisiguro kong maaagaw natin ito." Pero sinabi ng mga tao na sumama kay Caleb para mag-espiya, "Hindi natin makakaya ang pagsalakay sa kanila dahil mas malakas sila sa atin." At ipinalaganap nila sa mga Israelita ang masamang balita tungkol sa lupain na kanilang tiningnan. Ito ang kanilang sinabi, "Hindi maganda ang lupaing nakita namin doon. At hindi lang iyan, malalaki ang mga taong nakita namin doon, sobrang tangkad. May nakita pa kaming mga higante na mga angkan ni Anak. Parang mga tipaklong lang ang tingin namin sa aming mga sarili kung ikukumpara sa kanila. At ganyan din ang kanilang tingin sa amin."